Hello, ladies and gentlemen. Nandito na kami sa bahay sa wakas. Ako'y naka-short na. Alam mo? Kasi ako na CCR, no? <laughs> Tagal na akong sombrero para medyo komportable ng konti. Ngayon, eto mga manok. Ayan. Ano, medyo stress yan sila, siyempre. Hindi muna namin sila papakainin, na papainumin ngayon, bukas na.
Yung advice, ano kasi?
Ang advice eh, painumin ng Oh, bukas na sila inom.
Bukas na sila iinom. Pero Ngayon, wala pala talaga.
Totally wala muna sila. Ngayon, kung anong itsura nila, ma-reveal natin ngayon. Para makapag-relax-relax na sila. Kawawa yung mga manok.
Meron pa tayong ganito.
Kasi, oh, mga backyard raiser lang kami, nag-commute lang kami, mahirap para sa isang manok ang mag-commute. Imagine niyo galing ng MOA, bit-bit-bit-bit yung manok na nagsusway-sway na ganyan yung mga lalagyanan nila. Siyempre, mawiwindang ka, di ba? Tapos isasakay ka ng bus, isasakay ka ng Oo, Ulit ng bus.
Sa ilalim pa daw ng bus.
Kawawa. Naku po. Kaya ngayon, makakapag-relax na sila, makakatulog sila para bukas, medyo ma-refresh sila ng konti.
Ma-refresh naman sila.
So, i-reveal muna natin kung ano ang mga itsura at kung ano ang mga nabili natin. First box. Pinagsama ko na yung isang manok dito kasi umiiyak siya dun sa dito eh.
Sa bariw niya.
Dito. Siguro na nalolonelyhan siya.
Yeah.
Sinama ko siya na nanahimik siya. So, our first chicken.
Is
Ah, ito. Yung sinama ko. Siyempre, kailangan ipaamoy. Alam mo na. Siyempre, kailangan amuyin muna niya.
Check.
Ito ay isang bulik. Jen Jen Arayata. Pure. Hindi naman pure straight bred. Ito, straight to, straight. Ang wing band number niya ay hindi ko mabasa. Mababasa mo ba?
1023. Dito muna sila pansamantagal.
Isa siyang bulik. Lalaki yan, lalaki.
Next.
Next is isang Rapiulo. Rapapap. Rapapap Game Farm. Ang ganda ng katawan. Sisiw pa lang. Oh, sweater gold. Ang ganda. O, di ba? Very beautiful. Ganda, oh. No? Ganda ng arko ng ulo, no? Sweater gold.
Yeah.
So, ito pala ay 1,000 pesos. No. 1,000 pesos. Pero itong lalaki, ito mahal to.
Medyo may mahal na yan.
3,500 ito. 3,500.
Sisiw pa lang yan.
Sa siyang Jen Jen. Ganda rin yung mukha, oh. Di ba? Straight comb. The usual Jen Jen Arayata. Straight comb. Tapos, ito, precious to. Ito ay 2K. Isang Dink Fair. Oh, Dink Fair. Straight bread. Rapapap. Rafiulo. Dink Fair. Ganda rin, no?
Mhm.
Pahinga muna kayo.
Bawal kumain. Ganda ng mga paa nila, no?
No, itong gold. Yellow legs. Isa lang ang ito rin. Itong Jen Jen yellow legs.
Next.
Tapos, ito naman, ito yung aking baga, childhood. Yung bowls, tsaka ito. Mas ito, mas. Ito yung childhood breed ko. Pero babae siya kasi ipapartner ko siya kay crocodile. Medyo malaki na to. Medyo malaki na to.
Ay, mo.
Oh, Mitra Blue. 3K. Pullet. Baby pullet. Yellow legs. Abuhin.
Talaga?
Yes.
Meron siyang sariling lalagyan.
Oh, inaaway niya kasi mas malaki siya eh. Mas malaki siya doon sa mga ano eh.
Sa mga kids.
Kiddies. Ayan, yan siya.
So, yan sila, no?
Ito magkakasundo, magkakasing edad eh. So, bumili ako ng isang
Pack.
pack ng Yakult.
Yahang.
So, Yakult ang una nating ipapainom sa kanila para kung ano man yung nasagap nilang bacteria dyan sa daan, eh, meron tayong maibibigay na good bacteria para ma-counterbalance. Para maging balance lang yung kanyang system. Tapos mamaya, electrolytes ang ibibigay natin. So, therefore, isa lang naman ang gagamitin natin.
<laughs> Yung iba.
Lahat nito ay Aling Mimay.
Sa akin?
<laughs> So, isi-shake mabuti ang isang Yakult.
Chopers. Aha.
So, dadamihan natin yung Yakult na ibibigay. Kasi nga, dahil para mas marami silang chance na mainom ang Yakult.
Uhaw na uhaw sila, oh. Diba?
Yes.
Uhaw na uhaw. Dahil kagabi pa hindi umano yan eh.
Kahapon na.
Yan. Maganda yan sa inyo, mga chikiting. The best.
Yung isa nakikisyo sila.
Yan ang pinaka-best nyong maiinom.
Yeah. Ikaw, ayun, umiinom na rin. Si ating niyo, umiinom na rin.
Sige.
Nakatingin Raguiho. Kala niya bibigyan siya. Kawawa naman.
It's time. Oh. Ito ang pinaka mahal. <laughs> Pinakamahal na electrolyte. Kasi pag bumili ka ng electrolyte na nakasachet, no? Matagal mo nang gagamitin yun. Pero ito, oh, isa lang silang ganito. Wala, hati na to. So, ang recovery namin, Yakult, kani-kanina. O kung nagtataka kayo bakit nakaganito ako ng damit. Well, hindi, naligo na ako eh.
Isa lang damit niya. <laughs>
<laughs> Kasi kanina pang umaga yun eh. So, medyo, it's a tanghali, no? Tinanggal na ng Yakult, nilipat na sila dito para makapag-dust bath. O, kung mapapansin nyo, kumakain na sila. No? Tinanggal na namin sila dun sa, kanina nandun sila sa semento. Eh, siyempre, para makarelax yung mga manok, di ba? Gusto nila yung nagda-dust bath, di ba? Parang nare-relax sila. Parang spa sa kanila yan eh, spa. Ngayon, habang nag-i-spa sila, tinanggal ko na yung Yakult na may tubig. Okay, halos maubos na nila. Tsaka hindi na nila pinapansin eh. So, ito na ibibigay ko. Ito, kahit hindi nila pansinin, kapag nauhaw na lang sila kasi total busy naman sila, o tsaka na lang sila uminom. Ito ang pinakamagandang electrolyte para sa mga atleta. <laughs> Iniinom to ni Jordan. Di ba? Bago yan, ha? Oh. Yan ang ipapainom natin sa kanila. Para totally. Lahat ng mga nawala nilang nutrients at pagka-stress nila eh, tanggal lahat yan. O tignan nyo, ang natira hanggang dito lang. <laughs> Akala ko may hati pa ako para sa akin. Kasi na-stress din ako kahapon eh. No? Na-dehydrate. Uminom na ako ng Yakult niyan. <laughs> Bumili kami 5 piraso. Tag-isa yung mga... Ay, tagkalahati lang sila, di ba? O, tapos yung iba sa akin, kay Aling Mimay, tsaka dun sa Bunso, yun ang ininom. Isang beses lang naman sila bibigyan ng Yakult eh.
Yes.
Tapos nun, okay na. Para magkaroon lang sila ng good bacteria sa kanilang tiyan.
Para mag-okay ka ba tiyan sila?
Oh. Ayan na po, mga kaibigan.
Ang bango. Amoy Sprite. <laughs> Sprite.
<laughs> May Sprite.
Oh, dito kapag nauhaw ka, uminom ka dyan. Yan ay iniinom ni Michael Jordan. Siguradong
Pag nakainom ka niyan, marunong ka mag-dunk.
ikaw na si Air Blue.
<laughs>
Di ba? Mga Air Jordan,
Air Blue, yeah.
pangalan niya Blue. Oh, blue kasi siya, Blue. Air Blue. O, kayo mga chikiting, dito kayo. Ha? Remember, if you got thirsty, if you get thirsty, just drink. So, kung makikita nyo mga kaibigan, kahit hindi pa sila uminom ng electrolytes, balik sigla na sila. O, yan o. Yun, our first customer of the day. Ha? Yung aming Agilahas Jen Jen Arayata na straight bred na bulik.
Miss you. I miss you.
O, yan. Huwag na natin sila. Oh, so, kami pupunta muna ron.
Istorbohin.
Hindi na namin sila istorbohin kasi dahil nga na-stress. Para totally mag-recover muna. Pero eventually, sa mga coming na araw, hahawak-hawakan na namin yan sila. Para sila matanggalan ng pagkailap. No?
Yes.
Well, yun na ang aming pagre-recover sa aming naibiyahe at na-stress ng mga sisiw. Yakult muna, pagkatapos electrolyte. Para mabalik yung kanilang lost fluids tsaka mga nutrients sa katawan. Tulad niyan, balik sigla sila. Lalo silang sisigla niyan kasi uminom na sila ng electrolytes. Well, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panunood.
Paalam.
Paalam! Pa-subscribe po, Aling Mimay Show. Bye!
Bumalik ang sigla ko. Iba talaga to. <laughs>